Kikita nyo ba yung ano, toman? Yan o. Langoy ng langoy. Nagpakita pa to, puputukin ko pangalawang beses. Oops. Ang likot mo. Oh, oh. Oh. Yun. Pangalawang beses yun guys. Nakita nyo. Tingnan natin kung kakayanin ng tali. Iangat yung dory. Ay, toman. Oops, ya. Tanong, kaya-kaya ng tali. Malaki siya eh. Tinamaan ba dun sa isang ano, tira? Ah, tinamaan siya. Tingnan natin, iangat ko muna kung kakayanin, ang bigat niya. Dapat ganito yung technique guys, yan oh. Hindi kaya sa isang daliri lang. Yan oh, nagpakita kasi dyan sa butas na yun eh. Naku, kru! Napigtas. Napigtas guys. Pero nandun pa siya oh. Nandun pa rin siya. Ewan ko kung tinamaan dun sa isang karete natin. Napigtas yung laman niya. Tingnan muna natin. Titiksayan pa natin yan. Isipin mo ba makakahuli ako ng dory? Dory nagpakita dun oh. Bumaon kasi yung isang bala ko eh. Hindi sana bumaon. Tutuloy ko lang yung video guys, antabay lang. Sayang tong toman na to eh. Oh. Ayan, lalagay ko lang. Dito, dito muna to. Ayan. Nagpakita yung dory. Sayang yun. Mabuti hindi nakawala yung toman na to. Hindi kaya tatama sa matigas na bagay to. Bumaon na siya. Ito guys oh. Kalahin ba magpapakita yung oras na ganitong toman? Ako lang mag-isa na ngayon dito. Ah, tumama din yung isang bala. Oops, ya. Sige lang, larlarga ko na yan. Oh, linal. Lumarlarga yung isang ano.
Ayun, nabunot na. Ang lakas kasi ng PCP guys. Yan, tignan nyo, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayan, naiahon ko na. Ayan, oh. Ay, pinahirapan ako ng toman na to yan guys ha. Dito lang yan. Anong oras na ba? Tignan nyo ha. Oh. Anong oras? 5:10. Yan, toman, oh. Ayan. Medyo pinagod ako ha. Ayan, sumilip lang tayo na ganitong oras. Ayan. Ayan, diba? Napakasaya. Ayan guys. Update, update lang kayo sa adventure ko. Yan, tutuloy ko na sa susunod.